Ala na mga bata ang Christian bay.
1, 2, 3.
Dili ni vlog, dili porto di video, mga goy, kay mga adto mig Jollibee kay manglibre amo ang Usman brother aka the manager.
Jollibee! Jollibee! Mag-vlog kayo, mag-vlog! Okay na na.
Ug karon, mga idol, padulong na tag Dumaguete, niabot ta diri sa Welcome to Dumaguete. So gamay na lang jud ug moabot na ta diri sa atuang padulngan. Ug mao din niya atong mga kuyog, mga idol, mga BB boys sa Lutaw. Ug niagi na lang putag pagas diri, mga idol, kay gamay na lang ato ang gasolina.
Uga bay, uga dili ra.
Ug diri, mga idol, kay problema amo ang migoy nga tisoy kay hugaw daw kuno kaayo iyang sarina ug lain daw kaayo isulod og Jollibee kay pirti daw kaayong hugawa.
Naan nyo boy?
Ug sa wala nadugay kami ni hinay-hinay paingon na sa Jollibee. Kami diri muliko na ug nakita na namo ang Jollibee.
Jollibee. Ngano gaw-gaw hugaw? Jolly. Ay, sige, yaw kay makita na naman. Paghugaw.
Ug karon kay humana na og order amo ang manager, so diri matik manglingkod na ta. Ug hulaton na lang nato ang ato ang order.
Salamat sa libre. Sige. Oh, ato libre. Video na to ning nang libre no unsa.
Salamat yung card.
Shout out. Igot kayo bay. Eh. Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Hey. Hey, tangina. Tangina. Salamat. Thanks.
So karon nato na ning sugdan, di na nato dugay-dugayon ug salamat, manager, sa imo ang libre. Dako kayong tabang ni para panihapon namo. Uhahay.
Hey. Hey, baka dodong yarn. Ayo. Oh.
Mga nawong sa anak ni Christian. Hey, batadol. Hey, batadol.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins.
Amen.
So karon panglantaw sa mo kay mangaon sa mi. Let's go.
Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music.
Kuha.
Hey! Ay, nabalik, nabalik.
Ora mangulugas. Hey. Hey, batala.
Mapos dito. Butan gitong ga basket diri oh.
The basket. Bring house. Yo, wala ko bring house. So managkaon ng mga kanahan. Busog no? Ka-bring house pa.
Busog pero wala pa na busog.
Hey, uli na mi.
Picture lo, picture mo.
Ug karon mamauli nami og once again salamat manager sa imuhang palibre karon. Ug unta napay usob ug babay Jollibee. Mubalik rami ug napay sunod nga libre. <laughs> Uhay.
Uli ng mga kanahan. Wala busog ka na ako. <laughs> Ag bring house, bring house.
Sida, ang saya.